Karon nga buntag tudloan ta mo kung unsaon pagpakaon sa mga hayop nga iro. Kanang iro hayop jud na siya. Kini day mga iro ah, dili dinhi kay hybrid, mga Bisaya ra day ni, pero grabe ni kapinangga sa tag-iya. Sama ra gud na siyang pagpalangga siyang kaugalingon, may halong pagmamahal. Ah, ingon ana din na siya. Tirada wa. Wa lagi. Karon wa tay laing tirada kundi magpakaon na ng iro. Karon naa koy way nga itudlo sa inyo unsaon pagpakaon sa iro. Una, og dili kay mukaon ang iro, kamo kaon. Ah, sakto pod. Sipod niya dira banda ato lang pod ang hugasan na lang kananan kay grabe ang punghugawa. Kigwa niya nagpasirit lang pod ang kudra sa tubig nga may hose. Pwede kayo ah. Gara manudlo oy. Makuha ninyo. Kini man yung iro parehas ra ni sa inyo ha mga people. Swimming pool kailangan gina mahugas kita dira una. Ato na hugasan kailangan rabis basig mobalik ra po na sila ha. Ug motakli man galing gani sa inyo ha. Duwata lang ninyo kay sa pamuana makadlawon magsige mo usig. Bisag wala mo mangutana gamo ba ning iro, tubagon gihapon na nako. Kini mga iro ah, dili gini ako ah. Nya sa tanaw niyo wa mo nakita nga iro kay namas kulungan. Unya mosugot mo pambuhian ko ni diri nya pamaakon mo dira. Nah, kadelikado pod. Pero ayaw lang mo kawori og mapaakan mo. Dili man pod nino mo malugig mapaakan mo kay dili ra man sa isa ray mopaak sa inyo ha kundi kining lima. Pagkahuman ako hugas dito, ako lang pod ang gibutangan og dog food kay mo man pagkaon nila. Basig ikaw ganahan pud ka mokaon ani. Atong bahugan, bugan. Ay ani lang ning mga iro ah, pero dagko na kay ni gasto ang tagian ni. O hinon makatabang mo pod ni makabantay man is balay og ni mangawat. Munang kamo og may plano mo mangawat, ay lang mo pangawat. Unya pagkahuman nato dito butang o dira ade ay pagbutang nalipat na noon tani. Karne. Unya butangan lang po nato na drag kanang ini tubig kay mo na mo paluto sa dog food natong gibutang nga ras lang plato. Potato. Unya ato lang po na nabutangan na pud og kanon kay dili lang pud puro dog food ato ipakaon. Sa may mga iro dira ah, dili lang kay puro dog food niyo pakaon, sa gulang pud yung kanon kay madak-an gid mo nag puro dog food na ipakaon. Ako ra day gibila na ipapakaon na siyang iro kay ang tagiya diri milakaw man. Suman. Pasig mangutana pa mo sa milakaw. Joke lang, o kabalo. Pablo, dili lang ako ingon sa inyo gasa milakaw. Bulalakaw. Ini mga iro nakaswerte lang gid dinani yang tagiya. Grabe mo palangga sa iyaha. O sila ha. Maha, unya ato lang po din nag-mission nga ra gibutangan na po nato nagtag isa kaluwag. Walwag basig mangutana na po mo dira nganong wa ni sudan. Nani sudan oy kini din dugpod mo na nila sudan. Unya diri na pod man na ato lang po din gibutangan ang isa ka kananan nila kinibutangan na po nato og sardinas nga tinapa. Lukapa. Ah, ingon ana day na. Halimbawa day ane day kining ate. Butangan na po nato og butete. Ah, sakto siguro. Sakto kayo kay parehas man og last words good. Halimbawa pod kining lata, buta, buta siguro na siya. Um, di ba correct kaayo? Pataka, grabe oy. Unya tanawa ninyo kung saan mo pagpakaon ng mga iroa kay kini grabe mga iroa, grabe ang hangula. Tanawa ninyo og naklaro ba ninyo kay grabe ging gins dalayta. Grabe yung cellphone na. Banana. Unya nagpatabang lang pud ko kung pagumangkon ra pagpakaon kay naglisod man ko. Glisod man ko og video. Tanawa ni iroa oh, grabe kumaon ba. Ingon ani ni kakusog mo kaon ng mga iroa, siguro may lumba lang sa dagan daog na ni ba. Ug diri niyo makita ang iro og active pa ba. Kay og dili naman gud kayo active ang iro kanan siya nagluya jud na siya kay dili man active. No? Yes. Ang nakanindot lang po ng iro ah, pagbutang pa lang gay nimo sa kananan, grabe nahurot dayon. Layon. Ingon ani ka kusog mga on diri mga iro ah, murag naka time lapse. Unya kay nahuman naman tagpakaon, syempre di gina mawa atong kape dira ah, kay sayo mas kabuntagon. Salamat. Sorry. Mwah.